Hello guys, for today's video, itutour ko po kayo pauwi sa bahay ng amo namin. Galing kasi kami sa tindahan ngayon, kaya nag-video ako. Ayan guys, ang ganda ng ulap, ang ganda ng kulay. Ang ganda, perfect yung ulap. Ito yung daan guys, kita niyo po ba yung bahay dun sa pinakatuktok ng bundok? Ayun po yung bahay ng amo namin. Ayan yung daan guys, tignan nyo, paahon. Kaya kapag bumaha, safe na safe kami kasi nasa tuktok yung bahay ng amo namin. Ayan, ang ganda talaga ng ulap guys. Dito ako na ano, namangha. Siya yung nagdala dito sa <laughs> video na to, yung ulap. 'Di ba ang ganda? Ayun guys, yun yung bahay ng amo namin. Yung kulay green yung bubong. Yun yung bahay ng amo namin guys. Ayan, ang ganda ng ulap. Perfect. Kailangan mong, pag pupunta ka ng tindahan dito, kailangan mo ng sasakyan kasi medyo malayo. Kasi kung lalakarin mo siya, siguro mga isang oras bago ka makarating. Ayan guys, ang ganda talaga ng ulap. Okay, malapit na tayo. Konti na lang. Ayan, di ba guys, ang ganda talaga ng ulap. Okay, here we go guys. Andito na tayo. Andito na tayo. Open sesame. Ito po yung bahay ng amo namin. Papasok na tayo. Wow, ang ganda ng ulap talaga. Grabe. Nakakamangha. Okay, iikot daw tayo ni Kuya Jhay, guys. Ayan. Ikot daw tayo, guys. Di ba ang ganda? Sobrang ganda. Perfect. Ang ganda ng kulay. And, yan. Magpa-park na si Kuya Jhay. Bababa na tayo. And that's all for today's video, guys. Thank you all.